Maayong buntag mga kamisor, no, live ta dani karon dani sa may Zone 12, Barangay Natumolan, Tagoloan, Misamis Oriental, kaning luyo sa may Sipalco, no, kay adunay usa ka prime mover truck, no, nga ning ulbo kalit dani og gani sa inyong makita, no. Nasunog na gid kaayo siya ang kana sa iyahang tunga na bahin, kana sa iyahang ulo ba. Ito ang investigator. Sir. Excuse me, sir. Sir, pwede ka ma-interview? Sa Miso Radyo, sir.
Asa ano? Ah, oo, meron bang detail sa iya?
Sama na ako, ikaw ang interview no.
Dili, nasa iyang detail got yan isulat. Di, tanaw wala ko ma-repair din.
So may nabi po na to karon mga kamisor, no, ang ato ang kuan, ato ang mga personahe sa BFP Tagoloan may tungod sa detalye pod sa nahitabong sunog.
Ay, tanaw, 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 tanaw sa imo ang data rin. Mas wala tayo mastorya ni. Picture nga na, picture ba nga na doon ba?
Oh, magpicture ka.
Pwede niya na kay nag-live ra ba siya, nag-live ka?
Yes, sir. Unsa ni daning area sa mga truck lagi ni?
Actually, ang ingon sa murag yung sa Ligando dire. Nga kuan naman ni siya, murag nag-abang na sila sa luti tapos mga junk ra gini ilang pambutang diri.
So
Puro ra ni kuan kanang kung sa tawag na ila lang pangwaan og mga atong magamit pa ba.
ang kani nga mga sakyanan.
Kani kita halos kani kita tanan.
So kani nga mga sakyanan guba na ni.
Guba na.
Ah, pangkuan lang kuan.
Kani ko nagipalit niya ni 100,000. Kay iya lagi panghawian lagi.
Oo.
Di na siya running.
Dili na siya running.
Wala na battery, wala na sa kuan kanang gasolina, aw tubil, kuan ba, tubil.
Up. Basta yung investigation, sir, unsa may tinubdan na ning pag-ulbo ani niya?
Aw, klaro man kayo kay kabulo man sila og acetylene god kay pero ikatulo na daw nila ni nga gibungkag daw kay na duha nga ilang nabungkag pero okay man gani kay kamulo sila og acetylene na gikaon sa kalayo ang kuan ba. Gikaon sa foam ang kalayo. Na combustible ba ng foam na wala nila tabang tiraan nga nila tulo ka extinguisher. Hindi gyapon.
So mo nanawag sila dito og mga kabomberohan.
Oh, napagtawag sa mo, ditso ra man sad mi anhi pero dako naman. Pero natabang ra gyapon namo.
So isa ra gid ka kaning prime mover nga non-moving, sir, ang kuan nato naguba.
Isa ra gyud nga tabang ba nato nga wala gyud kalat sa kuan.
Asa. So ang kalidad ni sir, katong 100,000.
Mo to magpalit dani pero kung kami well, diya naman mag-base na lang pod sa iyang magpalit kay supposedly mag-base man mi sa value sa sakyanan pero since kuan man siya na scrap man siya so 100 na lang mi mag-base kay mo may magpalit daw.
Oo.
Ano ra.
Pero aside sa acetylene, sir, kanang dili pa sad factor ang kainit, init magkaysad.
Isa gyapon na kay gawas nga acetylene siya init na daan. Sa wa pa sila acetylene nabulad na daan.
Oh.
Makadugang na siya.
Mga unsa gid mo oras na nining responde, sir? Ang gitawagan mo sad.
Alas 9:18 mi niabot. Dali ra mo mikaabot kay Doon ra ba yung fire station, mga 1 minute ra man gali siguro.
Dali ra. Unsa gid na exact ang location dani, sir? Zone 12 Natumolan.
Zone 12 sa Natumolan na. Oo.
Zone 12. Nalikod sa Sipalco mao ra gid siya exact area, no.
Likod likod, oh.
Sir, ba mensahe na lang nimo, sir, no, sa katawhan labi na sa naminaw karon kay para gyud nga kanang malayo ta aning mga sunog kay matag karon kunya naagi sunog, sir.
Ay, kani always gina mong paimangno ani nga <clears throat> ang atong mga propiedad pila ka tuig na to gi-build, either balay man na siya, sakyanan, pila ka tuig na to siya gi-build, pero sa isa ra ka pagpamilok pwede na siya mahurot kay kung di ta magamping na. Although nahuman naman atong kuan fire prevention month, pero wala man dili maingon nga safety na ta paghuman sa fire prevention month. Kada adlaw, kada oras, fire prevention hour gina siya pirmi kay kung isa ra ka sipyat na to, hurot na itong hinaguan. Like kani, aksidente man to siya pag hitabo, pero pwede man to siya ma-prevent. Pero sa unta man nahitabo man gyud, pero pahimangno lagi sa tanan, especially karon nga init pa gyud kayo. Nga kuan gyud kayo noon, bantayonon ba. Everything nga atong buhaton na kitay fire safety measure nga bali atong managana tadaan ba, especially kanang source of ignition para atong ganiya aktual lang gito siya nga sila. So automatic na gito siya, mura man to siya nagdagkot na. Ana na siya. Ana ra po siguro.
Ayun, thank you kay sir. Sa imong complete one, sir, rank and name?
Sip Otto Hintalian, ma'am.
SFO2?
Ah, yes ma'am.
SFO2. Senior Fire Inspector?
Senior Fire Officer 2.
Fire Officer.
<laughs>
Senior Fire Officer 2, mga kami, sir. Sa imong full name, sir?
Herman Glenn Hintalian.
Herman Glenn Pantalian?
Hintalian.
Hintalian. Nga iko karon name. So si SFO2 Herman Glenn Hintalian, mga kami, sa atong nahinabi gikan sa BFP Tagoloan, no, mao ang investigator sa karong sunog nga nahitabo, mga kamisor. Sa inyo mga nakita, mga kamisor, no, mao na siya ang hulagway sa prime mover truck. Actually ulo ra man sa prime mover truck magini siya. No, unya mo na ginao nga grabe na ka-damage ang iyahang kanang sa may driver side, kanang lingkuranan ba sa driver, sa passenger, kay ning kalit pod og ulbo ang sunog.
Okay na siguro.
Oh, bye-bye, bye-bye, ma'am.
Sige, ma'am.
Thank you, thank you, sir. So, daghan po kayong salamat, mga kami, sa ato ang otoridad, mga kami, labi na gid sa atong mga personahe sa BFP Tagoloan kay dali po silang niresponde sa tawag, mga kamisor, no, sa atong mga tagiya po dani, mga kamisor, sa hingtungdan po dani nga mga truck dani, mga kamisor. So far, mga kamisor, no, wala na fire out na, mga kamisor, ang nasampit nga sunog og luwas na karon, mga kamisor, ang palibot dani sa may Zone 12, Barangay Natumolan, Tagoloan, Misamis Oriental. So kini, mga kamisor, si Miss Origin Lu-ab sa Miss Radio, mobalita mo lagad. Mulingaw.